Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid sa pananampalataya. Our videos for today is makikita natin sa Hebrews chapter seven, verse twenty-six. Pag-aralan po natin at pag-usapan yan after this intro. Yan, ah, Hebrews chapter seven, verse twenty-six. Basahin ko po sa inyo, ganito ang sinasabi. Sa makatuwid, si Jesus ang Panginoong Pari na kinakailangan natin. Siya ay banal, walang kasalanan, ni kapintasan man. Inihiwalay sa mga makasalanan at itinaas sa kalangitan. Hindi siya katulad ng ibang mga pinakapunong pari na kailangan pang mag-alay ng mga handog araw-araw. Unay para sa sarili nilang kasalanan at pagkatapos para sa kasalanan ng mga tao. Minsan lamang naghandog si Jesus at ito'y pang magpakailanman nang ihandog niya ang kanyang sarili. Ang kautusan ay nagtalaga ng mga punong pari na may kahinaan, ngunit ang pangako ng Diyos na may panunumpa ay dumating pagkatapos ng kautusan, ay humirang sa anak na walang kapintasan magpakailanman. So ayun o, uh, binabanggit dito yung pagiging pinakapunong pari o pagiging saserdote ng ating Panginoong Jesus. Noong ialay niya yung kanyang sarili, at the same time, ang nag-alay ay siya din po. Yun yung sinasabing pagiging punong pari o pagiging punong saserdote. Uh, nung unang panahon po kasi doon sa Old Testament, ayon doon sa kautusan, na kapag ang tao ay nagkasala, kailangan mong maghandog o mag-offer ng alaga mong mga hayop. No, depende po sa antas ng iyong pamumuhay. Kung ikaw ay medyo nakaangat sa buhay, ay pwede kang maghandog ng baka or tupa. Ngunit kung hindi naman ganun kataas ang antas ng iyong pamumuhay, ay pwede naman po yung ibon, bato-bato or kalapate na ihahandog po. Ano? So ganun po yung senaryo nung unang panahon. So subalit nang lumipas po ang mga panahon ay uh, naging parang naging uh, traditional na lamang sa mga tao yung pagiging makasalanan. Ano po? Halimbawa, uh, ako po ay nagkasala. Ano, sasabihin ko na lang sa sarili ko, oh, maghahandog ako.
Uh, meron naman akong panghandog, okay lang, magkasala ako. Subalit hindi po natutuwa ang Diyos sa mga ganong kaparaanan. Ano po? At at that time, nung panahon na yon, ang senaryo ay ibibigay mo yung alay mo doon sa pinakapunong pare o punong saserdote. So yun po yung trabaho ng mga pare o saserdote nung unang panahon. Sila po ang tatanggap ng inyong mga handog na hayop, yun po ay kanilang papatayin at susunugin doon sa tinatawag na uh, altar. Ano po, na tinatawag nila noon na uh, holy place. Kumbaga, mayroon pong uh, uh, tanggapan ng isang pare na kung saan doon mo sasabihin sa kanya yung mga nagawa mong kasalanan at ibibigay mo po yung uh, hayop na i-offer mo. Ang gagawin po niya, papatayin niya yon at papasok po siya doon sa loob ng uh, holy place na tinatawag. Kumbaga doon po nakikipagtagpo ang ating Panginoong Yahweh. Uh, holy po yung lugar na iyon. Ano po? At uh, wala pong po pwedeng pumasok doon na may daladalang kasalanan. Kaya nga po sinasabi dito na yung mga punong pare nung unang panahon, kailangan nilang maghandog ng sarili nilang alay upang kung sila ay mag-aalay ng alay ng iba, ay wala po silang daladalang kasalanan doon sa loob. Kasi kung meron po, sila po ay mamamatay kasama ng inyong inialay. So hindi po magiging uh, success or successful yung kanyang pagiging alay, at gayon din yung hindi ka mapapatawad kasi hindi niya naialay yung iyong alay. So yung ginawa po ng ating Panginoong Jesus ay inialay po niya yung kanyang sarili bilang handog. Ano po, walang kapintasan, walang kasalanan. At the same time, siya din po yung naghandog. Siya na rin po yung naging uh, saserdote o naging pinakapunong pare at that time nang ginawa niya po yun. Ano? So ibig sabihin ay wala na po yung uh, pagiging punong pare ng iba, kundi ang Panginoong Hesus na lang po. Uh, package, dinirect niya po tayo, uh, sa kanya na po tayo hihingi ng tawad. Tatanggapin po natin yung kanyang ginawa doon sa krus ng Kalbaryo. Meaning na siya na po yung sinasabi dito na uh, pangmagpakailanman na punong saserdote. So sabi nga dito, ang kautusan ay nagtalaga ng mga punong pare na may kahinaan, ngunit ang pangako ng Diyos ay may panunumpa na dumating pagkatapos ng kautusan ay humirang sa anak na walang kapintasan magpakailanman. So yung pagiging punong pare po ng ating Panginoong Hesus ay magpakailanman. So ayun po, ano, sana po ay meron po tayong natutunan, no? Kaya nga po nung uh, Naganap na nung ang ating Panginoong Jesus ay pinako doon sa krus para sa katubusan ng kasalanan ng sanlibutan. Nung sinabi po niya, yung bago siya malagutan ng hininga, sinabi niya po, ano po sinabi niya? Siya ay, sabi niya, ay naganap na. Ama ko, naganap na. So, namatay po siya at nalagutan ng hininga. So, ano po yung nangyari after nun? Di po ba, sabi ng Biblia, nagdilim ang kalangitan, nayanig at nagdilim ang kalangitan, at nasira po yung uh, tabernakulo na sinasabi ko kanina na pinaggaganapan ng paghahandog ng mga saserdote. Sabi po, yung pinakamakapal na kurtina na, na naghahati doon sa tanggapan at doon sa holy place ng uh, ating Panginoong Yahweh, nahati po yun sa gitna. Nung namatay po ang ating Panginoong Jesus, nahati po yun sa gitna. Meaning na tinapos niya na po yung gawain iyon ng paghahandog ng mga uh, hayop para sa ating mga kasalanan. Ang gagawin na lang po natin, tanggapin natin ang Panginoong Jesus bilang handog. Siya po ay perfect, walang kasalanan. At siya din po yung naging tagapaghandog sa ating Ama nasa langit. So mas pinackage po ng ating Panginoong Jesus, hindi na po siya ganun kahirap, ganun na lamang po siya kadali. At pag ginawa po natin yon, humingi tayo ng tawad sa ating Panginoong Jesus at tinanggap natin yung kanyang ginawa doon sa krus ng Kalbaryo, ay sabi po ng uh, First John one nine na ang Diyos po ay banal at tayo pinatawad sa ating mga kasalanan. Amen? So maraming salamat po sa inyo, sa inyong pakikinig. Kung nais po ninyo ng ganito pang mga uh, content na tungkol sa ating Panginoong Jesus, huwag po ninyong kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakishare na din po para din po maabot ng iba ang salita ng Panginoon. Salamat po. Thank you and God bless you all. Bye-bye.